At eto na nga mga kachokopam, dahil halos isang linggo na ngang medyo hilaw ang aking tulog ay alauna na nga ng madaling araw nang magising ako ngayon.
Dahil Dati
Kasi halos oras-oras ay nagigising ako at lagi ko nga tinitingnan itong mag-iina ni Kitkat. Ito nga nung magising nga ako ay nagmi-milk time pala ang mga bebe dog.
Kat. Nag.
Napansin ko din na itong aking inihandang pagkain ni Kitkat ay hindi pa nga nababawasan.
Dati
Kasi kapag ganitong oras ay ubos na iyan. Pero dahil nga hindi lumalabas si Kitkat dito sa cage nila at natutulog na lang ay iyan nga hindi na nga siya nakakain.
An.
Kaya ayan nga pinapakain ko nga siya dyan at sinusubuan nga.
Kaya mukha
Kasi siyang tinatamad bumangon at kinatatamaran na rin ang kanyang pagkain. Kaya ayan, pinagtsatsaga ko na nga lang siyang subuan.
dapat
Dapat kasi laging busog itong si Mami Kitkat para lagi siyang may supply na gatas sa kanyang mga anak. Alam nyo naman, itong dalawang baby dog na ito, wala nang ang ginawa kundi mag-milk ng mag-milk sa kanilang Mami Kitkat.
anak.
Basta itong Mami Kitkat nila ay nandito sa kanilang tabi.
At
Tingnan nyo naman kapag sinusubuan ko itong si Mami Kitkat ay grabe nga, kain-kain talaga.
minsan
Talaga dumadating yung oras na talaga siya ay nagpapasubo at tinatamad nga kumain.
kaya
Naman sinusubuan ko siya dahil kailangan talagang siya ay laging busog.
naubos
Busog nga lang dyan yung pagkain na nakahanda at pagkatapos ay nahiga na rin ako. Nung nakahiga na nga ako ay yan nga si Mami Hershey ay bigla nga bumaba dito mula sa aking paanan.
ko. Nan.
Nakita pala niya ang kumakain itong si Rises. Si Rises po kasi ay buntis kaya iyan ay magutumin din.
Inin.
Inantayan ko nga lang saglit itong dalawa dahil baka itong si Mami Hershey ay awayin itong si Rises.
Minsan
Kasi inaagawan ni Hershey itong si Rises kapag ito ay kumakain.